Kinukuha ko niya. Gusto niya akong isama dyan sa ano, sa lugar nila, sa Manito.
Mm.
Eh, hindi naman ako sumama sa kanya kasi hindi naman siya nagpalaki sa akin. Hindi siya ang nag-aruga sa akin nung maliit pa ako. Kahit hindi ako niya minahal ng gusto nung ako maliit pa. Bilang isang anak ako, ang pagmamahal ko nasa kanya pa rin kasi siyang nagluwal sa akin. Hindi naman ako magsisi sa kanya kasi yun ang ano niya eh. Yun ang gusto niya eh. Iwalay sa pamilya niya.
3 dekada. Sino ang mag-aakala na sa hinaba-haba ng panahong ito, sa dinami-rami ng pinagdaan ng kabiguan at tagumpay sa buhay, may mga katanungan pa rin hindi mabigyan ng anumang kasagutan. May puwang pa rin sa puso na tila hindi mapunan ng anumang kaligayahan. Magandang araw! Ako po si Rizal Lozada at ito ang kwento ni Santos Alarzar Llantos. Lumaki si Santos o mas kilala sa pangalang Sunny Boy sa piling ng kanyang lolo at lola sa Jovellar, Albay.
Pinanganak ako sa ano, sa Manito. Tapos nung pinanganak ako sa Manito, dinala ako ng tatay ko sa Floresta.
Ilang buwan ka na po niyan?
Ano yun? Basta ang pagkaalam ko nun, 8 months o 11 months. Yun.
Doon.
Kasi ayaw ng mama ko tumira doon sa ano, sa Floresta kasi yung tatay ko tatrabaho sa Maynila.
Mm.
Yung gusto naman ng ano, ng tatay ko, maalagaan ako ng lola ko para kung saan may katulong siya mag-alaga
Para sa bata.
Mm.
sa akin. Yun, di iniwan ako ng tatay ko doon sa lola ko.
Mag-iingat ka rin, anak. Huwag mong pababayaan din ang sarili mo. Maging itong anak mo, hindi rin namin pabayaan para
Umuwi na yung nanay ko sa ano, diyan sa lugar nila, sa Manito. Nung una daw na dinala ko ng ano, ng tatay ko, kasama pa siya.
Mm.
Tapos yun nga, ang gusto ng tatay ko, doon sila tumira sa Floresta. Eh, ayaw ng nanay ko, kaya bumalik sa lugar nila. Yun, hanggang sa tumanda na ako, hindi na siya bumalik.
Dahil sa hindi pagkakasunduan sa tirahan, isang bata ang inabandona at pinagkaitan ng buo at masayang pamilya.
Ang lolo at lola ni Sunny Boy ang nagpalaki sa kanya.
Oo, sige. Para naman gumanda ang buhay ninyong dalawa.
Sila ang kumalinga at naging tahanan. Makalipas ang ilang taon, muling nagpakita ang ina ni Sunny Boy at pilit siyang binabawi na.
<laughs> Sige na, Sunny Boy, sumama ka na sa akin, anak.
Ngunit dahil ang lolo at lola ang kanyang unang minahal, sila ang kanyang pinili.
Masaya sama nito.
Huli namin pagkita, nag-aaral ako ng grade 5. Pumunta siya dyan sa amin sa Floresta. Kinukuha ko niya. Gusto niya akong isama dyan sa lugar nila, sa Manito.
Pwede ko naman siyang ipakita sa'yo.
Eh, hindi naman ako sumama sa kanya kasi hindi naman siya nagpalaki sa akin. Hindi siya nag-aruga sa akin nung maliit pa ako. Siyempre, yung pagmamahal ko nandun sa lola ko eh. Yun, bumalik siya ulit sa lugar nila.
Ayaw sumama sa'yo ng apo ko.
Sunny Boy, anak, titira tayo sa nito. Papag-aralin kita doon.
Na kukunin na raw ako. Sabi ko, bakit? Sama ka na raw dun sa lugar nila. Hindi naman ako pwedeng sumama kasi nag-aaral ako. Siyempre, inaasikaso ko din yung pag-aaral ko. Hindi naman ako pwedeng sumama sa kanya. Kaya doon ulit ako sa lola ko nag ano.
Bakit ayaw mong sumama sa akin? Ako ang nanay mo.
Habang lumalaki si Sunny Boy, unti-unti niyang nauunawaan na kahit gaano man kalala ang pagkakamali ng isang ina sa anak, nararapat pa rin itong mahalin at pahalagahan.
Para sa akin, masakit kasi binaliwala niya yung pag-aruga niya sa akin nung maliit pa ako. Kaya ngayon, kahit ganun yung nangyari, hinahanap ko pa rin siya kasi magulang ko siya eh. Kung wala siya, wala rin ako. Sana kung ngayon, kung buhay pa man siya o ano, gusto ko rin makita o malaman kung ano.
Kaya naman noong nag-aaral siya sa sekundarya, sinimulan niyang hanapin ang kanyang ina.
Nasa ano pa lang ako nun, binata pa ako nun, ninanap ko na yun. So lang, telegrama nun, eh wala pa naman akong idea mag ano nun. Kasi lumaki ako dito sa ano eh. Kung sa syudad ako lumaki, pwede kong mahanap kasi may idea akong ano. Eh, dito rin ako lumaki sa bukid. Pagitan sa telegrama, sa mga radio station, nanawagan din ako. Wala naman akong masagap na balita kung ano. Kaya, kung sa ano, tinigilan ko na muna maghanap. Nakapokus na lang ako sa pamilya ko.
Kung iisipin, malapit lamang ang Jovellar at Manito sa isa't isa para sa paghahanap ng tao.
Ngunit bakit nga ba sa tagal ng panahon, hindi nagkita sila Nanay Virginia at Sunny Boy?
Ano, sa financial, kasi wala akong ano nun eh, pirang panghanap talaga kasi wala naman akong ideyang kung paano maghanap sa kanya. Wala naman akong ano, malapitan noon. Kaya yun, hindi ko siya na ano.
Kailan ba po, sir, huling tumigil sa paghahanap?
Nung nag-asawa na ako. Pero nung ano, nung ang anak namin ano pa lang, dalawa pa lang, lagi kaming nagsusulat yung telegrama dahil alam namin yung address na nasa Kabakungan daw eh. Yun, nagpapadala kami ng ano doon, sulat. Eh, hindi naman bumabalik siguro ko baka na ano rin, na nakukuha niya rin kaso lang walang kung sa ano, walang reply. Kaya hindi kami magka ano. Kaya ngayon, sabi ko, nagkaedad na ako, yung mga anak ko ano na, gusto rin nila makita yung lola nila. Kaya yun, nagpursige kami mahanap din siya.
Ang pagmamahal ng isang anak sa magulang, gaano man kasakit ang nakaraan, ay hindi mo kayang itago.
Sunny Boy, siya ang nanay mo.
Nag-atubili man si Sunny Boy na sumama sa kanyang ina noong bata pa siya at mas pinili ang kanyang lolo at lola,
Nung maliit ka pa, iniwan ka sa amin. Pero ngayon dapat malaki ka na.
ang dugo ay may sariling tinig.
Kilalanin mo na ang nanay mo. Siya ang tunay mong nanay.
Sa ngayon, 48 taong gulang na si Sunny Boy at may sarili na ring pamilya. Ang paghahanap niya sa ina ay hindi lang kanya, dahil dala-dala na rin ito ng kanyang buong pamilya.
Gusto ko rin sanang ano, nag-ano rin sila kasi wala silang lola. Nagtatanong sila kung siyempre nasaan ang lola nila, lolo nila. Yun, sinabi ko naman sa kanila, yung lolo nila patay na. Yun nga, yung mama ko, yun ang pagkaalam kong buhay pa. Kaya ngayon, hinahanap namin.
Sobrang saya siguro. <laughs> Matutuwa po kami kasi ano, makikita na siya ng mga apo niya. Tapos yung asawa ko, makikita na rin siya.
Bakit gusto mo makita yung lola mo?
Kasi po, ano, wala po kaming kinagisnan na lola talaga.
Gusto mo bang makita din si Lola Virginia?
Opo.
Bakit gusto mo siya makita?
Hindi ko gusto ko magka-lola.
Gusto ko din pong makita si Lola kasi simula pagkabata wala kaming kinagisnan na Lola, kaya gusto namin mahanap siya para makasama namin.
Kasi simula't bata di ko pa siya nakikita. Lola, mahal kita.
3 dekada na ang lumipas. Sa bawat taon, hindi nawawala ang tanong ni Sunny Boy. Nasaan na kaya ang kanyang ina? Buhay pa kaya ito? At kung buhay pa ito, kilala pa kaya siya?
Ngayon, hindi na lamang siya ang anak na sabik, kundi isang ama na nais iparamdam sa kanyang sariling pamilya ang yakap ng isang lola na matagal nang nawawala sa kanilang mga buhay.
Ang pagmamahal ko nasa kanya pa rin kasi siyang nagluwal sa akin bilang isang anak. Yun lang, kahit ano, hindi niya nagawa sa akin yung pagmamahal niya at pag-aaruga sa akin. Ako gusto kong mag-aruga sa kanya kung sakaling may na. Ang hiling ko lang talaga, nung magkasama kami ng mama ko, tapos yung mga anak ko, yun lang ang pinahiling talaga ang ano. Kasi kahit dahil matanda na siya, pumanaw man siya, di wala siyang hinanakit sa amin na, oh, yung anak ko hindi man lang ako, yun ano.
Sa labis nilang pagnanais na mahanap si Nanay Virginia, ay sumulat na si Sunny Boy sa ating programa. Bitbit ang pag-asang matutugunan ang kanyang munting hiling.
Ako po si Santos Alarzar Liantos, nananawagan sa Ora Mismo na sana mahanap ng aking magulang na si Virginia Alarzar. Almost 30 years na kami hindi nagkikita. Nais ko pong makita kasi hinahanap din sa akin ng mga anak ko kung sinong lola nila. Kaya yan, nagpupursige kami na mahanap siya at makilala din ng mga anak ko.
Dahil sa nakakaantig na sulat na aming natanggap, agad kaming nagsagawa ng investigasyon sa maaring kinaroroonan ng kanyang ina. Hello? Nakipag-ugnayan kami sa Barangay Kagbakong ng Manito Albay na siyang tanging impormasyon na meron si Sunny Boy.
Ma'am, good afternoon po. Si Tash po ito, ma'am, ng Tabang Ora Mismo. Sa programa po namin ay may nagpadala po ng sulat na hinahanap niya daw po yung nawawala niyang nanay na 3 dekada niya na daw pong hindi nakikita.
At nang makatanggap kami ng kasagutan mula sa Barangay Kagbakong, agad kaming tumungo sa kanilang opisina. At napag-alaman ko na mayroong residente nga doon na nagngangalang Virginia Alazar Llantos. Hello po. Good morning po, Kap. May residente po ba kayo, Kap, dito na nagngangalang Virginia Alazar Bachiller?
Ito talaga yan sa amin yung pangalan na yan. Nakatira yan ngayon, nandyan kay Raynulfo Abrasado.
Ito na nga ba ang inang mahigit 3 dekada nang hinahanap ni Sunny Boy?